Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay September nine at ito na po ang mga three-digit lucky numbers na pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National po mga kalaki. Pwedeng pwede po ito. Kaya kunin mo na mga listahan mo kalaki at gusto ko ikaw ang unang manalo nito. Ito na po, three-digit lucky numbers po sa Mexico, one two eight, Canada, three two nine, Greece, five seven four, thank you. Israel, seven one one, Las Vegas, two three six, Saudi, eight five three, Japan, two nine four, Italy, six two five, Germany, seven zero three, Korea, eight four four, Dubai, one one seven, Malaysia, nine two eight, Thailand, three six zero, Philippines, one four five, India, two zero five, New Zealand, six nine eight, Aus, ano to? Okay. Australia, seven three five, Texas, two zero four, China, one nine six, Singapore, two seven five, Hong Kong, three eight seven, at Sweden, one eight zero. Ayan mga kalaki, kumpleto pa mga three-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo ha. Ira-rumble po para pagtaya nyo pwedeng i-rumble. Okay? Good luck!